Ngayong araw guys, na-realize nga pala namin na kailangan pala namin magdala ng bike or motor kapag nagka-camping kami or naglo-long ride sa mga malalapit na lugar gamit si Lokbu. Para in case of emergency ay may magagamit kami na service kung sakali mang masiraan kami sa mga liblib na lugar or may bibili na pyesa. Kaso nga lang guys, hindi pwede tong si long bike dahil masyado siyang mahaba. Kaya napagpasyahan namin guys na ilipat na lang muna namin yung 71cc niya na makina dito sa maliit na mini bike na natutupi. Kaya ayan na nga guys, simula from now on, meron na kami magagamit na service na madadala namin sa mga camping namin saan mang sulok ng bundok. What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, wala na naman nga pala kami magawa sa buhay. Kaya for today's video ay dinala nga pala namin tong si Long Bike dito kay Lokbo at kay Tagtag. Grabe, marami-rami na rin pala kami mga nagawang mga nonsense inventions. At sa mga hindi nga pala nakakilala kay Long Bike guys, siya nga pala ay aming project bike noong November 2023. Ayon nga sa mga sabi-sabi, bihira lang daw sa matinong tao yung gumagawa neto.
Guys, para sa mga hindi nga po nagtatanong bakit namin nilabas ngayon si Lokbo sa kanyang lungga, ay si Long Bike sa kanyang lungga. Bali, kailangan nga pala kasi namin guys ng service kapag nagka-camp kami sa mga liblib na lugar. Tapos meron kaming kailangan bilhin sa mga ano guys, wala kaming service. Kaya kailangan namin ng service dito kay Lokbo na maisasabit lang sa likod. Bali, hindi kasi pwede ito si Long Bike isabit sa likod dahil masyadong mahaba. Buti na lang naalala nyo guys yung nabili namin dati nung naghahanap pa kami ng solar panel. Eto guys oh. Si short bike. Yan.
Natutupi.
Bali ito guys, natutupi ito. Tapos magaan, matibay. Bali ang gagawin natin, ililipat muna natin yung makina ni Long Bike, hihiramin natin. Tapos ililipat muna natin dito kay short bike.
Bali e-bike to dati tol eh, no? Kaso sira na.
Kaso sira na yung ano niya tol eh. Mahirap hanapan ng pyesa eh. Kaya ngayon, lalagay na lang natin yung makina para ang kinaganda niya tol, hindi na natin kailangan mag-charge. Tapos, di gasolina lang siya kaya kahit saan pwede natin siyang magamit. At bukod dun guys, may pedal siya. Kaya kapag ka nagpagka-problema yung makina, magagamit pa rin natin siya.
Ah, oo.
Tapos maliit lang siya, pwede pwede siya isabit sa likod. Kaya ngayon, umpisa na natin ang ating project. Ang project na i-donate ang pyesa ni Long Bike kay Short Bike. Let's go!
At ayan na nga guys, hindi na nga pala nagpatumpik-tumpik pa si Baron at ayan, pinagbabaktas niya na nga pala dito yung makina ni Long Bike na 71cc. Two-stroke nga pala to guys ha. Madali lang naman tanggalin yan guys dahil nakabracket lang naman siya at syempre kailangan nga rin pala itong tanggalin gulong dahil kukunin nga pala yung sprocket. Kinakailangan din kasi guys na mailipat tong sprocket na to sa likod na gulong din neto ni Short Bike. Ang kaso nga lang, eto ang ating pangunahing problema dahil ang likod na gulong nga pala neto ni Short Bike ay hindi siya rim set. Kaya kinakailangan namin bumili ng bagong gulong at bagong rim. Kaya ayan, dumiretso na nga pala kami dito sa Latagan at may nakita agad kami ditong rim na saktong-sakto para kay Short Bike. Ang kagandahan nga pala dito sa lugar namin ay kapag may binubuo ka ay mabilis ka makakahanap ng mga kailangan pyesa.
Dahil napakarami dito mga latagan guys na nagbebenta ng mga brand new at mga second hand na pyesa. Kaya ayan guys, nakapili na nga pala agad kami at ayan, binili na nga pala namin sa napakamurang halaga. Isa na namang sanitized customer. At syempre guys, pagkatapos nga pala namin bilhin ay ayan, pina-align na nga rin pala namin dito kala kuya. Para makasigurado tayo na maayos at pantay-pantay at safe tayong babiyahe kapag naglo-long ride tayo sa malalapit. Kaya ayan na nga guys, after that ay ililipat na nga pala ngayon yung dating sprocket ni long bike dito sa nabili naming bagong rim. Ayan nga pala yung reason guys kung bakit kinakailangan magpalit ng rim dahil para mailagay yung sprocket. Bali magiging dalawa na nga pala yung sprocket niyan tsaka kadena dahil yung isang sprocket tsaka kadena guys para sa pedalan. At etong malaking sprocket naman tsaka kadena guys ay para sa makina. At syempre guys, para safe na safe ay bumili na nga rin pala tayo ng bagong gulong. Kaya ayan, kinabit na nga pala ni Baron ang bagong gulong natin dito sa ating bagong rim. Diyan magaling si Baron guys magkabit ng mga gulong tsaka magbulkasil ng mga gulong dahil sa mga hindi nga pala nagtatanong, nagtrabaho yan sila dati ni Kuya sa vulcanizing shop kaya ayan, nagpapasikat pa si Itik ko. At ayan na nga guys, sa kabilang banda nga pala ay bago nga pala ikabit tong makina ay chinek muna ni Kuya kung okay pa ba. Kaya ayan, pinagbabaklas niya na agad at ayan, pinaglilinisan niya na nga pala muna ngayon dito yung karburador dahil medyo nag-stack up na siya. Medyo matagal-tagal din kasi namin hindi nagamit tong si long bike guys kaya medyo na-stuck na siya. Pero pagkatapos naman ni Kuyang linisan yung karburador ay sa wakas gumana naman siya ulit at all goods na. Kaya kinabit na agad yung makina guys. At eto nga pala yung sinasabi ko kanina. Eto guys, yung isa niyang kadena na nakakonekta sa isang sprocket at nakakonekta sa makina. Maya-maya lang okay na guys, itetesting na kung gumagana. Kaya ayan, bumili na nga rin pala kami ng gasolina at nilagyan na rin namin ng tuti. Dahil two-stroke nga pala to guys, kaya kailangan nun. At ayan, sinali na nga pala namin. Itetesting na namin ngayon kung gagana pa nga ba tong makina ni long bike. At ayun na nga guys, all of a suddenly, finally, honestly, ay sa wakas gumagana pa rin yung makina. Kaya sa wakas, meron na kami ngayon magagamit na service kapag nasa mga liblib kami na lugar. Kung may kailangan man bilhin, kung masiraan man, wag naman sana, ay meron na kami magagamit. At ito ang kagandahan dyan guys, natutupi nga pala yan, kaya madali lang namin ito madadala. Kumbaga hindi siya takaw space guys, kaya pwede namin ito ilagay kahit saan. Pero mas maganda nga guys kung ilagay namin ito sa likod na lang ni Lokbo. Kaya isa na namang sanitized customer. At ayan na nga guys, ititesting na nga rin pala ngayon ni Baron. Grabe, ang lakas nga humatak ng makina nito guys. Pero syempre, mas malakas pa rin kami magsayang ng ilang minuto ng inyong buhay. Tulad ngayon guys, nasayang na naman namin 6 minutes ng buhay nyo. Kaya hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah!